Time check po, it's 9:45 in the morning. Dito po sa Idol Rosel ko, ang dami niyang patolang palitpik, ampalaya, pati upo, pati siling panigang. Alamin po natin yung kanyang mga asking price ng kanyang mga sariwang gulay. Ayan po si Madam Rosel. Ang ganda ni Madam Idol ko talaga.
Sama mo na kay Mayan yan.
Yan.
Huwag ka mag-alala, 4,000 yun eh.
Madam Idol, survey nga kita. Madam Idol, ano ito ang palaya mo?
Hindi pwede! Hindi pwede.
Marites din to eh. Madam Idol, ano ba itong ampalaya natin?
Mestiza.
Mrs. Isa, magkano ba yung asking price mo?
80.
80. Yung ano natin, yung patolang palitpik, 25.
Patola, 25, wala pang kumukuha.
Wala pang kumukuha. Ay, yung kinis natin patola.
Yung ganyan, 40.
40. Ano itong upo mo? Balag, gapang.
Balag, 20.
Balag, magkano? Ay, yung sili natin.
Wala pa.
Wala pa yan. Maraming salamat, Idol.
Benok, masipag yata si Noel.
Ayan ang pinakamaganda nating sakadora dito sa Baksakan. Si Madam Rosel. Dito kay Machete, tanong natin kanyang ano, siling Taiwan. Kagaganda ng siling Taiwan ni Machete, oh. Machete, magkano yung asking ng Taiwan natin? Alam ko tumaas siya ngayon eh.
Baba nga po, 150 po ang asking.
Ay, bumaba pa. Dati 1.7 na eh. Ano itong ano mo upo mo? Balag, gapang? Balag? Magkano yung asking price? 20. Eh, yung bonito natin ang palaya.
Yung bonito, 30.
30. Anong talong yun? Mucho. Magkano si Mucho?
40 po.
40? Okay, salamat, Machete. Dito may talbos ng ano, talbos ng sili, si Dorina. Pati tanong din natin yung ano niya, yung patolang kinis. Dorina, magkano yung talbos ng sili mo?
Hindi nga mabili, kulot eh.
Magkano?
Yeah.
Ha? Magkano? Magkano yan?
Ha?
Magkano?
Yan?
Oo.
Hindi nga mabili.
Magkano nga ito mo?
20.
20, yun.
Hindi nga mabili.
Eh, yung patolang kinis mo?
Yan, 40 asking.
40 asking. Ay, ang dami ng benta ni Dorino.
Hindi, nasingil lang.
Naubos na yung kanyang tinda.
Naubos na yung puhunan.
Maaga pa lang, ubos na. Ayan o, kalamansi. Oh. Yung kalamansi ni, ano, ni Ibyang. Magaganda yung kalamansi ni Ibyang, yo. Dami. Magaganda yung kalamansi ni Madam Ibyang natin. Anong natin? Madam Ibyang, magkano yung kalamansi natin ngayon?
1.6 po.
1.6, oh, mababa pa rin. Bumaba eh, no?
Medyo tumaas na nga po dati, nag-isang
Eh, dati nga, nasa ano na yun, alam ka. Malikot ang presyo, yan. Ayan po si Madam Ibyang. Salamat.
Dito tayo kay Madam Luz. Marami siyang bonito ampalaya, pati okra. Yung okra mababa eh. Baksak presyo yung okra eh. Good morning, Madam Luz. Madam Luz, magkano na yung okra? Mababa pa rin ba? Ay, mahal na, tumaas na. <laughs> Oh. Ayan, sinasabi ko nga pa, baksak presyo. 10, bali sandaan, isang bundle na.
Pagdating ng hapon, pinamimigay.
Ayun, yan na, take note. Pagdating ng hapon, abangan niya si Madam Luz. Pinamimigay na rin yung okra niya. Eh, yung ganito natin yung ano, bonito.
30. Pero yung magandang bago, kaya ng 35.
30. 35. Eh, yung ano natin, sultan na sili.
Sultan. Ate, hindi sultan na yon.
Ah, hindi.
Nakilagay yung sultan pag ganito, 120.
Ah, nakilagay lang. Eh, 120. Ano bang ano to? Anong sitaw to?
Negro yan.
Maiksi, ano, magkano yung alanganin?
Alanganin naman na yan. 80. Kaya pa ng 80.
80 yan, alanganin. Kaya pa raw.
Sige, bigay mo na.
Yan, salamat.
Napakamahal ng okra.
<laughs> Mahal daw yung okra, pero sa hapon pinamimigay na. Yan.
Naghahanap kami ng pigaan ng okra.
Nakakatas ba yan? <laughs> Parang kalamansi, ano? Oh, yung kalamansi nga, ano? Okay. Salamat. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking pong mga kapwa Cabanatueños. Proud to be Cabanatueño, welcome po uli sa ating YouTube channel Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay June 15, araw ng Sabado. Thanks God is Saturday. Isang mainit na araw na naman po ng pag-update ang gagawin natin sa mga kasamahang kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, sa kanilang mga gulay po, mga sariwang gulay na bumabaksak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Na narito lang po yan sa Barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po ako sa mga kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price. Tandaan niyo po ha, ang itatanong natin ay ang asking price lamang po. Hindi pa po yan ang final prices. Kaya tumutok po tayo sa ating video, lalo na po sa mga kaibigan natin farmers, mga kagulay dyan. Kaya bago po tayo nanonood, abang nanonood po tayo, please don't forget to hit the subscribe button, pati the notification bell. Kung gusto niyo pong naka-update po tayo araw-araw sa presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Tandaan niyo po ha, ang i-update po natin ay ang kanilang asking price lamang, hindi po ang final prices dahil pwede pa po yung bumaba sa pagtawad ng mga mamimili. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Bago po natin ituloy ang ating pag-update, pasalamat muna po ako sa ating mga followers sa ating FB page channel at medyo nadadagdagan po ulit tayo. Nasa 20,000 plus followers na po tayo. Ganun din po sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Nasa 5,000 plus subscriber na po tayo. Maraming salamat po sa inyong suporta sa aking FB page at YouTube channel. Tara, update na po ulit tayo. Dito ang gaganda ng ano, Taiwan ni Madam Poleng, pati ng ano, pipi ng bakla. Madam Poleng, magkano yung pipi ng bakla natin ngayon? Asking lang. Magkano yung asking natin yung pipi ng bakla? Ha? 20. Eh, yung Taiwan natin? 120. Yan, medyo bumaba. Dito, napakaraming magagandang papaya. Alamin natin yung asking price. Madam, magkano na po ngayon yung asking price ng papaya natin? 170. Oh. Eh, yung ating puso mapagmahal? 180. Eh, yung galyang, sinibuyas ba yan? Ay, magkano sinibuyas? 75. Medyo bumaba yung sinibuyas. Yung galyang natin pula, pati puti. 55. Yan. Ano to, galyang din to? Malaki na big. Okay, salamat. Ayun, makukunan ko na ng buo si Konsiato, nakadamit na eh. Konsiato, magkano na ngayon ano natin, yung saluyot? Asking price. 12? 12, 10. Yung talbos ng kamote natin. 10. Yan na, sa nagtatanong po ng kamote, talbos ng kamote. 10 po raw. Isang ano yan. Isang tali. Yan. Ayan. Dito po tayo sa medyo pumapayat na sakadora natin. Nagda-diet po ito eh. Maganda po yung luya natin, madam. Magkano na po yung luya natin? Magkano na ngayon? Ayan, 160? Oh, good news po to sa mga gustong bumili ng ano, ng luya. 160 na po. Dati po nasa 200 yan. Ngayon po 160. Ah. Ganda. Pero mayroon pa rin mas mababa daw, yung hindi masyado siyang magandang maganda. Yung maganda ng maganda, 160. Yung mga sumusunod doon, may 140, may 120, may 110. Yan. Depende po sa quality ng ating luya. Yung magandang maganda, ulitin natin, 160.
Salamat, Madam Analu. Siyempre, kailangan araw-araw malaman natin presyo ng kamatis. Magkano yung kamatis natin, Madam Ella? 70, yan. Angat pa rin ang presyo ng... Ano ito? Vizcaya ba ito? Oh, Vizcaya, oh, kaganda, oh. Medyo angat ang mataas natin ngayon, ang ginto natin ngayon, kamatis. Nueva Vizcaya po ito galing kay Madam Ella. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, nakangiti na si Madam Ella. Ay, habang ano na sila ngayon, oh. Good vibes na sila ngayon. <laughs> Good vibes na sila. Dito tayo sa pogi kong kumparing buo natin to. Pare, good morning.
Ah, pare.
Pare, yung okra natin, balita ko, maganda ang presyo.
Oo, 5 piso.
Baksak talaga ang okra ngayon, ano? Baksak ang presyo. Napakamura ng okra ngayon. Eh, yung ano natin, itong sigarilyas.
Sigarilyas, yan ang mahal, 1.6.
1.6. Ano itong ampalaya mo?
Eh, yun yung palayang pandugburan.
Ah, magkano yan? Yung pang ano lang.
500, 500.
500. Yung talong, anong talong yon?
Talong natin, yan, yung magagandang talong.
Ano yan?
Eh, Filipino size lang yan, Propelica.
Magkano yung propelica natin?
Ah, eh, puro 40, ganyan, 45.
40. Mistisa ba to?
Oh, mistisa.
Magkano mistisa?
Eh, ang tawad, 950.
950. Yan po ang pinakamura po natin ngayon, yung okra. Medyo bumaksak yung okra natin ngayon eh. Yan.
Walang bumibili ng okra, sa inyo na lang, mga kababayan.
Ayan. Ayan sabi ko, pinamimigay, lalo na sa hapon, pinamimigay yung mga okra dito.
Punta kayo dito. Bibigyan ko kayo, pumunta kayo.
Ayan. Parin Jojon ko po yan.
Pare, kailan ba tayo inom?
Ah, Master Rino, yung kapari mo, nagtatanong kailan daw tayo inom.
Ayun, oh.
Schedule mo na, paring Rino. Ayan ah.
Bira.
Master. Ayan. Okay. Dito kay Ate Baby ko, may nakita kong talong na bilog na domino. Ah, Ate Baby, magkano yung ito talong, magkano yung talong natin ganito?
Maklay? 30 ko nag-alis.
30.
Kaski.
Etong sili natin panigang.
Ay, 35 lang.
Ah, ano ba yung ginagawa natin sa dynamite?
Ito nga, panday naman yun.
Ano ba tawag dyan?
Mahika, kaya lang malalaki.
Ah, ito pwede pang dynamite, 35 oh.
Panday naman.
Yan. Yung nagtatanong sa akin pang dynamite.
Ay! Ay, Queenie!
Tapos, siyempre yung Bulacan White. Bulacan White mo. Bulacan White natin, Ate Baby.
Bulacan White! 1.5 na tuloy.
1.5 na. Yan na, natuloy na po. Sa nagsasabi po sa akin kung natuloy o hindi. Basta hinihintay ko lang po. Pag sinabi nila na natuloy, ayun po. Inaano ko na po. Pero pag ako lang po nagtatanong, update lang po yan. Di ko po sinasabi kung natuloy. Siyempre, dito ako sa Dito ako sa mabait kong kaibigan ko. Ito, friend na friend ko po ito eh. Magaganda kasi yung bonito niya, oh. Magaganda, oh. Madam Beth, magkano yung bonito natin asking price?
Asking price po, 35.
35, you know? Kasing ganda po niya. Tapos magaganda rin tong ano niya, malalaki tong ampalaya niya, oh. Quality, oh. Quality quality yung ampalaya. Magkano yung ampalaya natin? Sandaan. O, kailan ang larga? Wala, bakante siya, bakasyon siya ngayon. Medyo pagod na po magbiyahe ito. Pero panigurado, July ito, lalarga na naman. Okay, salamat Madam Beth. Pero yun, napakaraming labong tanong natin. Wala kasi masyadong labong ngayon eh. Madam, magkano yung labong natin ngayon? Asking lang. Oh, mababa na siya. Dati po nasa 70 yan, 65, 60, 55, 50. Ngayon, 45. Yan. At saka marami na po siya ngayon supply. Salamat. Dito kay Boss J, alamin natin yung, ito na naman yung magandang kaibigan ko. Nakita ko na naman. Ayan. Tanungin natin yung presyo ni Boss J. Good morning, Boss J.
Morning po.
Ayan. Mukhang maganda yung damit natin.
Parang
Ano ba yan? Stage ba yan? Galing ano yan? Canada?
galing na sa gilid-gilid.
Oh, gilid-gilid. Pero bagay sa'yo. Yan. Bagay sa'yo yung kulay. Magkano ngayon repolyo natin, Boss J?
280 po na tuloy.
280 yan. Ato yes. Pag sinabi nila na tuloy, ayun na po yun. 280. Ito ang ano natin, itong labanos.
Labanos po 250.
Oh, 250. Asking pa lang po yun. Walang tuloy. Eh, yung patatas.
Patatas po 950.
950 asking price. Eh, yung carrots natin.
Carrots po 60 pesos per kilo.
Yung sayote po natin, Boss J.
350 po per kilo.
350. At yung ating celery.
Ay, 350 per bundle.
Yung celery, magka per kilo?
80 lang po.
80. Ay, may marble kang patatas o magkano marble?
Sa marbles po 90.
Yan. Kaya tinawag po natin marble dahil maliliit siya. Ito po, hindi na po kasi ito binabalatan. Hinugasan na lahat nilalaga. Yan. Salamat, Boss J. Yan, dito. Sa tindera ng kalabasa na naiinitan. Huwag ka mag-alala, hindi kita kukunan, madam. <laughs> Madam Ara, magkano na po yung kalabasa natin? Oh, the same pa rin. This 35, 34. Saan galing po ito? Pantabangan, yan. Pero po, in fairness po, magaganda. Quality po yung kanyang mga kalabasa. Pang ano po, pang mall eh. Pang mall yung mga kalabasa eh. Yan, siyempre daw. Maraming salamat, Madam Ara. Maraming salamat, sir. Naghahanap po ako ng sigarilyas, wala makita. Dito po sa idol ko, meron akong nakitang sigarilyas. Alamin po natin.
Ito. Good morning, Idol.
Morning po.
Idol, naghanap ako ng sigarilyas. Wala makita. Dito lang nakakita. Magkano ngayon?
Ganda ng boses mo. Grow old with
Oh, magkano yung sigarilyas natin?
170 po.
170. Natawa tuloy ako. Ano ba itong sitaw na ito?
Bulacan.
Bulacan, magkano?
130.
130. Yung ampalaya.
1,000.
Yung salibo. Napanood mo ba yung wala sa tono kong kanta?
Galing mong kanta mo.
<laughs> Wala sa tono.
Nadali mo yung Grow Old With You. Siya akong pinanonood eh.
Dito po kay Madam Malong, pechay, ang ating gintong gulay ngayon sa Baksakan, isa sa mahal na gulay, pechay. Madam, magkano yung pechay natin ngayon? Oh, eh medyo bumaba pa nga, nung nakaraan 16, ngayon 50. Oh. Eh yung okra po natin, ito naman yung pinaka ano. <laughs> Magkano yung okra? <laughs> Oh, pinakamahal. Madam, mustasa natin ngayon magkano? Wala mustasa, mahal din yung mustasa. Mas mahal yun, 1,000 yata eh, no? Oh. Eh yung puso mo mapagmahal? 20. Eh yung puso natin, milyon. <laughs> Ayan na, hindi ako nagsabi na. Ah. Ayan. Eh, broken, nananawagan daw sa mga binata itong dalawa nating, eto, may makukuha na naman ako nga dito.
Ano ako? Taken na ako.
Ah, taken na ba? Pag nakita nyo to sa personal, nako, mapapawaw kayo. Kung maganda sa video, mas maganda sa personal. Yan. Yan. Salamat. Ayun, natsyempohan ko rin yung Sophia. Wala pong Sophia, mahirap humawak ng Sophia. Dito lang po pala natin makikita yung magandang Sophia. Oh. Ayan, oh. Sa ibang pwesto po, wala tayong Sophia. Alamin natin yung asking price ng Sophia. Boss, magkano yung asking price ng Sophia natin? Oh, 35. Napakamura. Kung naghanap po kayo ng Sophia, narito lang po sa bandang dulo, may makikita kayo. Salamat. Walang mustasa doon. Kailangan may makita tayong mustasa. Ito. Tanong natin yung pipinong puti at bakla ni Tokayo Dante. Alamin muna natin itong bakla. Yan, may kausap pa eh. Sandali lang. Tingnan mo itong pwesto ni Tokayo ko, namumunga ng ano, ng sili, oh. Ayun po. Ano bang ano to? Anong variety ng kawayan nito? Sili ang binubunga. <laughs> Oh. Tokayo, magkano puti natin ngayon? Pipino lang. 15, yung ano, bakla. 22. Maraming salamat, Tokayo. Ayan, ayan po ang aking Tokayo na masipag at mabait na sakadoro dito sa ating baksakan.
Wala pa akong makitang mustasa. Tignan natin kung may darating mamayang mustasa. Alamin po natin kay Sir Junjun. Ang narito sa kanya, pechay pa lang. Sir Jun, may darating pa ba mustasa mamaya?
Apo.
Magkano yung mustasa?
1,000, 900. Saka depende pa sa itsura.
1,900. Ayan, oh. Pag maganda, maganda, 1,000. Eh, yung pechay natin ngayon.
70 hanggang 50.
Ayan. Alam ko po, marami naghahanap ng pechay, mustasa. Pumunta lang po kayo dito sa pwesto ni Sir Junjun. Sa dulo lang po, ayan, oh. Mamaya-maya po, siguro mga after 30 minutes, darating na po. Ang maganda kong kaibigan, si Ate Bioli. Yan, oh. Ate Bioli, magkano yung talong mo? Magkano itong talong natin? 50, yan. Mucho. Yan, salamat. Maganda pa rin si Ate Bioli. Hindi kumukupas si Ate Bioli. Dito po, alamin po natin yung presyo ng sibuyas na puti na local. Pati itong good na pula. Tanong lang natin kay Madam Jenny. Madam Jenny, mawalang galang na po. May sorbo nga po kita. Magkano na po yung local natin ganitong magandang sibuyas? Oh, walang pagbabago, 360 pa rin. Ay, yung pula natin.
Pula po, 630,
630. Eh, yung ano natin, yung D1 natin yung sibuyas.
600.
600. Mahal yung D1 pala, ano? Eh, itong, oh, yun. Ito nga ito super white natin bawang. 700. Si Madam Jenny naman to. Napaka-sexy tindera ng baksa. Hindi sexy, mas sexy talaga. Siyempre, yung kaibigang ate ko na mabait. Ayun, sa kabila, oh. Isnabera yung ate ko kasi, oh. Pupuntahan ko. Salamat, Madam! Ayan, nakatalikod yung ate Peli ko. Ayaw kong kausapin. Sumagot naman. Kanso na ang bawang niya, 640. Yan. Pag may kausap kasi, ayaw kong istorbohin. Yan. Kaya mo siya may kausap. Yan. Salamat. Kung napapanood niyo po yung Tote Pogi, batang ano, oy, anak, si Omeng naman lumabas agad oh. Sasabihin pa lang yung, Omeng!
Ome, tawag kami. Ayan, Pogi na sangitan.
Ang rebilya nga eh. Ay,
Shout out kay Pogi na sangitan. Ome!
umalis ka agad.
Oo, nagtata.
Dito po sa ating baksakan, dito sa palengke ng Sangitan, pag masipag ka lang po, mabubuhay ka na, kikita ka ng magandang pera sa mabuting paraan, sa malinis na paraan. Dahil po dito, magbuhat-buhat ka lang, tumulong ka lang sa mga sakadora dito. Ayan, magkakaroon ka ng instant money.
Ayan, miracle, oh.
Eh, si Mr. Sangitan.
Ang daming miracle, oh. Ay, kaganda na to. Ang pangalan ng tuta mo. Ang ganda, oh. Ah, ganda. Ay, bunso, magkano yung miracle natin ngayon? Asking price. 23. Sa Sophia natin, may Sophia ka ba? Ah, 35. Anong talong to? Macho, magkano? 55, yan. Nasaan na yung tuta mong ganito? Ay, ba't lumaki? Di ba kala ko maliit lang siya kamo. Ayan, oo. Kasi dati nung cute siya, ayan, ayan. Mabait ba siya? Mabait. Yun. Ay, wag na, baka makagat tayo. Mabait yan. Oh, pahawak lang ha. Wala po. Wag naman, wag naman. <laughs> Oh, salamat. Nung unang kita ko kasi maliit lang siya eh.
Mamaya.
Ayan, ayan. Mapapanood mo mamaya yung sarili mo. Ayan, oh. Oh, shout out ka muna. Shout out ka.
Sa Baler ka mo.
Oh, shout out sa mga taga-Baler, kamo.
At sa mga taga-Baler.
Ayan, ganyan sana. <laughs> Okay, salamat. Ito sa kay Louie. Tanong natin yung kamote. Boss Louie, yung kamote natin na ano, na Taiwan Sea na malaki, magkano?
Yan po 38.
38 sa medium size.
Sa medium po, 30.
30 sa maliit.
Sa small, 25.
25, yan. Ito nga itong ating upo, ano ba yung balag?
Di po, gapang lang.
Gapang maliliit na magkano yung ganon?
Eh kahit magkano po. Obi. 10, 8, ganun.
<laughs> Para palang okra din yun eh.
5.
Yung okra, ano, para yun.
Okra po, hindi mabili. Ayun.
Ayan, mamayang hapon tayo, pamimigay na lang din.
Opo,
Pero hanga ako sa taga, ano mo, taga buhat mo dito.
opo, pantayo po yan.
Si Dennis. Pandayo ba to?
Opo.
Wala pa bang jowa yan?
Meron po.
Ah, meron na ba? Isa, dalawa.
Kaya nga po, apat ang puso eh.
Ah, ganun ba? <laughs> Ano yan? Muslim ba yan? Muslim?
Opo.
Muslim? Ayan, inampas tuloy ni best friend ko.
Di ano po yan, pisakol.
Ah, ganun ba?
Pisakol.
Time check po natin ngayon. Mag-aalas 11 na po. Pero patuloy pa rin po yung pagdagsa o yung pagdating ng mga gulay tumana from 32 na bayan po ng lalawigan ng Nueva Ecija. Siyempre po, kasama po ang ating lungsod ng Cabanatuan dyan ng 89 barangay. Kasi po yung mga Cabanatueño, pinagmamalaki ko po, binibida ko na po sa inyo ang mga Cabanatueños po natin. Masisipag po yan, lalo na po sa pagtatanim ng mga gulay tumana. Yan. Kaya I'm proud to be Cabanatueño. Mahal ko po ang Cabanatuan. Okay, dito sa mais. Madam, ano yung mais natin ngayon? Magkano yung dilaw? 220 yung puti. 33. 220 ang dilaw, 33 yung asking price lang po yung tinatanong natin na pag sinabi ko, ulitin ko po ha, pag sinabi kong asking price, pwede pa po bumaba yun dahil hindi po fix ang presyo. Hindi katulad ng sa mall, pag sinabi sa mall, ayun na po. Babatiin ko lang po ang aking Ate Ine. Ate Ine, good morning. Yan.
Siyempre, ang mutya ng ating bayabas, nag-iisang mutya ng bayabas. Ere po, magkano yung bayabas mo ngayon? 100 pa rin. Matyaga po. Siya lang po kasi may tinda ng bayabas dito sa Baksakan. Pag nangangailangan kayong bayabas, tanong, sabihin niyo lang po sa akin at sasabihin ko kung nasaan yung pwesto niya. Ayan. Salamat po. Ayan. Kay Ate Ini, oh. Si Ate Ini Bongabong nga, ang dami rin, oh. Ito kay Ate Ini naman, maliliit na siling sultan, 60. Yan. Ito yung si Ate Ini, oh. From Bongabong naman po ito, ah. Yan. Yan, dumalaw lang ako sa bisita ko. Ang good boy natin dito, si Sir John, si Sir Ed. Ito, ay, mga good boy to. Talaga na-check ko, talagang walang pinapansin na babae dito. Good na good, good boy to. Yan, ah, yan. Oh. <laughs> Yan, yan. Nako, nakikita ka ngayon sa buong Cabanatuan, sa buong Nueva Ecija. Magkano ngayon, Sir John, yung ano natin? 65. Nueva Vizcaya yan, ano? Okay. Ayan, oh. Panoodin mo nga yung kanta ko, yung Kasama Kang Tumanda. Sabi mo sa kanya. Ayan po, mga kapalengke, mga kagulay, mga aking mga mahal kong Cabanatueños, proud to be Cabanatueño dahil po sa ating kasibagan, lalo na po sa pagtatanim ng mga gulay. Tandaan niyo po yan ha, sa mga taga Manila. Kung bibili o mangangalakal kayo ng gulay, dito na po kayo dumiretso sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Center na narito lang po yan sa Barangay Magsaysay Norte. Madali lang pong hanapin, malapit lang po sa tahanan ni Kapitana Myra Lopez. Yan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng Palengke. Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. See you again tomorrow po to my next video. Bye-bye. God bless us all.